Ayan, ang WordOfTheNorte natin ngayong Tuesday ay
kumuha. Kumuha ka ng meryenda sa tindahan. Kumuha ka ng merienda sa tindahan. Sabi sa Bolinao, mangalap. Mangalap kan merienda sa tindawa.
Tindawa.
Oh, mangalap.
Mangalap.
Di ba dito ang mangalap, yung nangangalap ka ng isda. Sa Ibaloy, mangda.
Mangda
Mangda ka ni merienda si Mastor.
Si Ijay, sima.
Ah, store. Sima, ijay store. Sa Ilocano, mangala. Mangala ka ti merienda jay gareta. Kunana.
Garita, wow.
Oo, garita. Isu ti nauleg nga Ilocano iti store, kunada deta. Sa Kalinga, mangaya.
Mangaya ka si merienda si store.
Mangaya ka si merienda si store? Oh, ganun si mangaya. Di ba mangaya yan yung gaya-gaya, Diyos? Sa Kankanaey, man-ala. Man-ala ka si merienda ed store?
Store? Oh, di, Pasosyal.
Arte. Man-ala ka si food ed store?
Wow.
Oh, di ba?
Sa Kapampangan, kuma. Kuma kang merienda muking tindahan. Ah, muking.
Kuma kang merienda muking tindahan.
Tindahan.
<laughs> Ay, so kuma.
Kuma.
Di ba kuma yun yung may Ahas-ahas?
Ayun. Sa Pangasinan, mangala. Mangala kay merienda ed tindahan.
Ay.
Oy, pero sa ang tindahan.
Ay, may ed din Pala.
Yes.
Sa Kalinga, ed.
Meron din. Oo, sa Pangasinense, gareta, garita.
Garita din, no? Gareta din.
Oo, garita.
Oo. Garita din.
Yes.
So, same, same. Kasi marami ngang mga Ilocano talaga.
Oo.
During, oh, wow, meron akong pa-trivia na naman.
Ano?
During the Basi Revolution kasi dito sa Ilocos, marami ang mga Ilocano talaga yung nag-fled.
Oo.
Oo, umalis sila using yung mga paraw. Yan yung mga parang bangka-bangka na merong parang ganyan, yung sail, Oo.
Ah, yung parang may yes.
So, dun sila sa may bandang western part na dumaan. Kaya nakarating sila sa mga ilog-ilog. So, karamihan ng mga munisipyo dito sa western part ng Pangasinan, mga Ilocano talaga yan.
Ah, oo.
Bolinao, may Ilocano dyan. Bani, Burgos.
Pati sa Manaoag, mix Yan.
ganyan.
Laoac, ganyan.
So, dun sila napasok sa mga Western part, yung mga ilog-ilog nila.
Now I know. Ang galing mo dun, Miss Bia.
Yes, kaya sa Bani talaga, kung tutuusin, pag nagpunta ka doon, ang mga apelyido nila, mga taga Ilocos.
Ilocos. Ilocos.